Ay, mukhang maganda to ah. Tatry ko nga to, baka gumanda yung mukha ko. Baka maging kamukha ko si Marian Rivera. Naku. Sige, tatry ko to. Meron naman ako ng mga ganito sa bahay. Babanat daw yung mukha ko. Matry na nga. Okay na ba? Natanggal na. Maganda na ba ako? Excited talaga ako. Kamukha ko na kaya si Marian? Sana nabanat yung mukha ko. Didilat ko na talaga. Sige ah, dilat na ako. Ah! Ano nangyari sa mukha ko? Sabi gaganda ako, bakit ganito? Ang pangit ko, ayoko na! <laughs> Bakit ganito? Ayoko. Pangit. Pangit agad yung mukha ko. Ah.